Ayan. Parang dinaanan ng ano. <laughs> Ito nga. Ubus. Ubus. Parang may dumaan lang eh. Yun yung mag-ina ko. Third day off ni Buhaykalsada. Ngayon, may request eh. Request ng anak ko, mag-Jollibee daw papa, ay lagi naman daw na sa biyahe. Kaya, uh, sundin natin yung request. Ayan. Sige, kain lang kayo habang meron pa tayo. Pag wala, uh, nga nga. <laughs> Nga nga. Ayan, no? Uh, dinaanan, no? Ayan, nagkukusim pa yan, no? Ayan, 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 ayan.
Ang dito pa.